Ng biyak hanggang doon niya sa may tapat ng ano, ng harap ng makina. Natin video kung ano ang mangyayari dito, kung machachambahan, abangan nyo na lang. Magandang magandang umaga po sa atin lahat. Ito po ang ating gagawin ngayon. Unahin muna natin gawin itong bangka ni Paren Duming dahil para makalaot siya, hindi po siya makalaot. Gawa nang nasira yung kanyang bangka, nabutas yung kanyang pinakasko. Ito. Bale ito, lalagyan natin ng pinakakilya niya hanggang dito sa una. Ito yung kilya na ilalagay natin. Ito. Yan yung itatapal natin doon. Ito, silipin nyo yung loob niya. Yan. Laki ng biyak. Oh. Laki ng biyak hanggang doon niya sa may tapat ng ano, ng harap ng makina. Yung lalagyan natin ng kilya doon sa labas para maging okay na, para makalaot siya. Dahil kawawa naman. Oh. Biyak na biyak po yan. Hanggang dito lang tayo maglalagay dahil ito yung tapat ng biyak niya. Yan. Hanggang doon sa una. At ang pinaka mm, pag-ano natin pala, lalagyan natin ng tornilyo ganito. Ito. Dahil, pero dahil iniintay pa natin yung tornilyo na mahaba, kailangan dito mahaba dito. Sa una na to. Iniintay pa natin yung tornilyo na isa. Bumibili pa po si Brian. Totornilyohan natin para mas matibay. Siyempre, epoxyhan din natin yan. Pero Yan, bali, eh, bali ito na po yung ating inilagay na kilya. Yan, ilagay na natin. Ito po, ginamitan natin ng lubid niya para maghapit siya. Tapos yung perno, pinaka-perno itong tornilyo na to. Pero ito puputulin pa natin to, hindi naman pwedeng ganito na to, papantay natin para ano, tapos bukas gagrinderin na lang. Mga gilid niya nilagyan din natin ng epoxy, loob niya puno ng epoxy yan. Itong mga perno na to, yan meron yan. Tapos mga pako, mga pako din, may perno din dito sa gitna, mga tornilyo niya. Ito po, malapit na matapos. Bukas gagrinderin na lang yan. Upload na lang muna natin ang video na ito. Abangan nyo na lang sa mga susunod nating video.